P T V, Telebisyon ng Bayan.
Magandang hapon, Pilipinas, nagbabalik ang P T V News Break. Niyanig ng magnitude five na lindol ang Surigao del Norte higit dalawang linggo matapos ang mapaminsalang six point seven magnitude earthquake na nag-iwan ng anim na kataong patay at higit kumulang isang daang sugatan partikular sa lungsod ng Surigao. Ayon sa Philippine Volcanology and Seismology o PHIVOLCS, may lalim itong tatlumpu't tatlong kilometro at natunton isang daan at dalawamput tatlong kilometro hilagang silangan ng Burgos, Surigao del Norte. Lumabas sa datos na naganap ito bandang alas tres ng madaling araw. Wala namang naitalang sugatang residente o napinsalang gusali dulot ng nasabing pagyanig. At yan ang nakalap naming balita sa oras na ito. Manatiling nakatutok sa P T V para sa pinakahuling ulat sa iba't ibang pangyayari sa bansa. Maaari rin kaming sundan sa P T V official Facebook account at sa aming Twitter account na at P T V P H. Ako si Joy Gumatay para sa P T V News Break.